Saan ba yung ihatak?
Sir, ito yung truck ko, sir. Dito yung sasabit, sir, oh.
Diyan? Ay, gago ka pala.
Ito, sir.
Eh, truck yan eh. Ano mo sa akin eh, motor ako. Magkano ibigay mo sa akin? Sinisira mo yung araw ko.
Di, sir, 1,000 po, sir.
Sinisira mo yung araw ko.
Ito po, sir. Po yan, sir.
Ikaw, magulo ka rin eh. Kumakampi ka, truck yan. Laki-laki niyan eh. Pare, <laughs> dalawan to. Nagpaano sa akin to.
Putang ina yung dalawa. Uy, ano ang problema?
Eh, pare, wag.
Nakabang na po yung tali.
Ayan.
Apo, ito gamitin natin.
Alin, asan ba nga ilay?
Dito natin tatali kayo.
Alin? Kuya naman, bako yan eh. Hindi naman kaya ng jeep ko yan eh.
Hindi, kaya po yan. Diyan lang naman po sa may pasangat lang dyan.
Sana two wheels nga, ipapaila sa akin. Bako naman po, si Raulo ata itong nag-aarkila na to eh.
Two wheels. Two wheels po. Two wheels lang po yan. Kaya po yan. Dito.
Hindi kaya ng jeep ko yan. Si Raulo ata itong tao na puta yan. Sira talagang araw ko.
Gagawin ko naman po.
Saan ba, sir?
Sir, dito yung sasabit, sir. Dito, sir. Ito, sir.
Ay, dito ilalagay.
Apo, sir. Dito, sir.
Ay, sige. Saan ba yung ihatak?
Sir, ito yung truck ko, sir. Dito yung sasabit, sir, oh.
Diyan? Ay, gago ka pala.
Ito, sir.
Eh, truck yan eh. Ano mo sa akin eh, motor ako.
Di, sir. Magbabayad naman ako 1,000, sir.
Ay, hindi. Magkano ba 1,000?
1,000, sir. Kaya naman yan, sir.
Eh, truck, ibahatak mo sa motor?
Hindi, sir. Kaya naman po yan, sir. Try po natin, sir.
Uy, wag na.
Kaya na po, sir.
Ay, wag. Kahit magkano ibigay mo sa akin, sinisira mo yung araw ko.
Kaya po yan, sir. Di, sir. 1,000 po, sir.
Sinisira mo yung araw ko.
Ito po, sir. Kaya po yan, sir.
Ay, wag mo hawakan.
Kaya po yan, sir. Dito lang po yung sasabit, sir.
Ah, pare, ah, pare.
Ay, pare.
Eh, sabi niya kasi, ah, truck, itong truck, ihatak daw motor.
Oh. Truck, tas itong motor mo?
Eh, gago pala to.
Hindi, sir. Kaya naman to, sir. Oh. Dito lang sasabit, sir. Yung tali, sir.
Oo, kaya yan, pare.
Oh. Kaya, sir. Tara, sir. Ayusin na natin yung ano mo, sir.
Pare, masira ang motor ko, pare.
Motor mo, sir. Kaya po yan, sir.
Masisira, pare.
Hindi, maliit kasi bayad mo.
O, sige. Gawin ko pong
Ay, pare, kahit 10,000 yan, pare, masira ang motor ko niyan.
1,005.
Oo, 1,500.
Okay na yun, sir.
Kahit pa, 10,000 pa, pre, masira ang motor ko, hindi pa nga bayad to sa kasa.
Di po, sir. Kaya po yan, sir.
Hindi pa bayad to. Ipaano mo sa akin, pahatak mo sa akin, truck.
Dito lang po isasabit, sir. Nasiraan kasi ako, sir. Ito po, sir. Dito lang isasabit, sir.
Eh, kahit sabit mo sa buong, ano yan, buong truck.
Hindi, nasiraan.
Tapos motor ko maghahatak.
Nasiraan ka ba?
Nasiraan ako, sir. Bilis na, sir. Di lang tulong lang, sir.
Nasiraan lang, pre. Eh, no, parang...
Pare, ikaw, magulo ka rin eh.
Kaya po yan, sir.
Kumakampi ka, truck yan, laki-laki niyan eh. Pare, ikaw, pare.
Ano? Ano problema?
Ito kasi, itong dalawang to, nagpaano sa akin to.
Oh, ito. Putang ina yung dalawa. Uy, ano ang problema?
Eh, pare, wag ka muna magmura, pare. Ang explain lang ko lang, ang truck na iyan, itong tao na to, ipahatak daw gamit ang motor ko.
Wala ka ba? Saan?
Ayan, isabit dyan, isabit dyan sa...
Ito, dito lang, sir. Isasabit lang dito.
Tapos paatras. Putang ina mo, mahirap hatakin paatras. Bobo ka.
Ayun nga, sir. Gusto niyo, punta po tayo sa harap, sir. Ayun, sir.
Sa harapan
Oh, sa harapan
Sa harapan sir.
pwede yan.
mo, pala atras.
Bobo ka rin eh.
Bakit?
Ipapahatak nga truck.
Sa motor ko.
Oh.
Eh, motor.
Eh, sa likod inaano, yung hatakin, eh, mahirap hatakin pa atras.
Oh, sir. Sa
Sa harapan ka.
Ay, sir, sir, ayoko.
harapan na lang, sir. Tara, sir.
Ayoko, sir.
Kaya po yan, sir.
Yung ginagawa niyo, tarantado, sir. Gago ka.
Gawin ko 1,050, sir.
1,500 kanina, ngayon, sir, 1,050 na.
Kaya yan, sir. Tara na, sir. Late na ako, sir, eh.
Ay, ayoko.
Hoy, hatak na talaga yung motor mo.
Ayoko.
Impound na yan, wala kang lisensya.
Ay, tangina, hatak na pala yung motor mo eh. Ayun pala yan eh.
Ayun din pala, sir, eh.
Kaya ko tinanggap mo, kita
Tago ka pa, kunyari may
Kung tinanggap ko, sir,
yan.
kausap ka, checkpoint to.
1,050 pa, sir.
Ayun oh.
Hindi na ba nagumulog sa inyo?
Hindi ka mo, kunyari may kaaway siya. Huli ka na pre, hatak na to pre ha.
Ito pala yung hatak pa.
Wala ko.
Ayun
Pala yung
Ha?
pala yung hatak, sir.
hatak. Hatakin mo na lang, kaya-kaya mo yan.
Hindi, ay, sige, para hindi matubos ko.
Hindi na, sir. Hindi na, sir. Maano pa ako, sir. Hindi na, sir.
Ako, hatak. Hatak ko to.
Hindi na, sir. Hindi na, sir.
Hatakin ko.
Hindi na, hindi na, sir.
Ano lang, 500.
Eh, hindi na, hindi na, hindi na, sir. Hindi na, sir.
Puta na, hatak yung motor ko, pare.
Hey! Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.